Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, class. Panibagong araw at panibagong leksyon naman ang inyong matututuhan. Isang talakayang puno ng paglalakbay at pagtuklas sa ating kasaysayan. Papainbulog ang ating talakayan sa isang akdang pampanitikang nagbigay ng kabuluhan ng panahong sinakop tayo ng mga dayuhan. Ngunit bago tayo dumako ay nais ko munang magpakilala sa inyo. Ako ang inyong guro sa Filipino 10, Ginoong Louie Jay. I. Gallevo, at ako ang magmamaneho sa inyo sa buong daloy ng talakayan. At bago ang lahat, nais kong magbigay ng paalala o kondisyon sa dapat niyong gawin sa pag-aaral. Tandaan lamang ang salitang lowe, lumahok at tugunan ng wow na wow kung ang sasabihin ko ay gets na gets. Gets na gets, wow na wow. Mahusay, class, at sa ating pagbabalik-aral, narito ang ating dapat gawin. Ito ay tatawagin nating Face Mo, Show Mo. Bilang pagbabalik-aral, ako ay magbibigay ng pahayag o salita o parirala. Itaas lamang ang masayang mukha kung may kinalaman ito sa kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere at malungkot na mukha kung wala naman itong kinalaman. Tandaan, kung anong emosyon ng mukha ang itataas ay siya ring dapat emosyon ng inyong totoong mukha. Naunawaan, class? Mahusay. Ang Pilibustero. Malungkot na mukha. Nagkaroon ng inspirasyon ang 24 na anyos na si Rizal na isulat ang kanyang unang nobela nang mabasa niya ang mga aklat na The Wandering Jew, Uncle Tom's Cabin at ang Biblia. Masayang mukha. Valentin Ventura. Malungkot na mukha. Crisostomo Ibarra. Masayang mukha. Mayroong 39 na kabanata ang nobelang ito. Malungkot na mukha, mahusay at inyong naipakita ang inyong angking galing sa ating gawain. Tayo na ay dadako sa ating talakayan. Ngunit bago ang lahat, nais kong basahin niyo muna ang ating layunin ngayong araw. Pagkatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang A. Mailalahad ang mga pangyayari sa kaligirang pangkasaysayan ng nobela. B. Makababanggit ng mga salitang maiuugnay sa sumulat ng akda. C. Makapagbibigay sa sarili ng damdaming makabansa. At D. Makayayari o makabubuo ng isang poster slogan na nagmumungkahi ng solusyon sa isang suliraning panlipunan sa kasalukuyan. Ginawa niyo ba ang ipinagawa ko ng nakaraan na basahin ang kaligirang pangkasaysayan at buod ng El Filibusterismo? Mahusay. Ano ang pangalawang nobelang isinulat ni Gat Jose P. Rizal? Mahusay, El Filibusterismo. Sino ang sumulat sa nobelang El Filibusterismo? Mahusay, Dr. Jose P. Rizal. Taong sinimulan na isulat ang El Filibusterismo? Mahusay, 1887. Ano ang kondisyon ng isinulat ang El Filibusterismo? Mahusay, walang kalayaan ang mga simpleng mamamayan na ipahayag ang kanilang sarili kasama na ang paghahari ng mga kapitalista at iba pang may kapangyarihan.
Ano-ano ang katunayan ng pag-iiral ng kondisyong ito sa kabuuan o ilang bahagi? Mahusay, nagkaroon ng panggigipit sa pamilya at mga kaibigan ni Jose Rizal. Kabilang sa mga pinagigipit na ito ay ang pag-usig sa kanyang pamilya, kaugnay ng usapin sa lupa na umabot hanggang sa kataas-taasang hukuman ng Espanya, mga kamag-anak na namatay na walang hustisya, mga kakilalang tinanggihang ilibing sa libingan ng mga Katoliko, ipakasal sa iba ang kanyang kasintahan na si Leonor Rivera, namatay ang dalawang kaibigan at marami pang iba. Ano naman ang layunin ng El Filibusterismo? Mahusay, ang nobelang ito ay nagpapakita ng suliraning pang-edukasyon, usapin sa lupa, pati na rin ang mga kanser sa pamamahala ng pamahalaang Espanyol, pati na rin ang mga praile. Maraming salamat sa inyong sagot. Ating alamin kung tama ang inyong sagot sa ating talakayan. Kaligirang pangkasaysayan ng El Filibusterismo. Maraming kasawiang dinanas ang mga kamag-anak at mga kaibigan ni Gat Jose Rizal dahil sa pagkakasulat niya ng Noli Me Tangere na nagpagising at nagpaalab sa damdamin ng mga Pilipino tungkol sa karapatang pambansa. Nariyan ang mga suliranin sa lupa ng mga magsasaka sa Calamba. Inilapit nila ito kay Rizal na humingi ng tulong sa naging kaibigan na Gobernador General Emilio Terrero. Nabinbin ang kaso dahil sa tinaguriang makamandag na babasahing Noli Me Tangere. Nakaranas ng panggigipit ang pamilya ni Rizal. Nakatanggap din siya ng ilang pagbabanta at pagtuligsa. Sa ganitong senaryo, sinimulang isinulat ni Rizal ang El Filibusterismo sa Calamba noong 1887 sa kadahilanang walang kalayaan ang mga simpleng mamamayan na ipahayag ang kanilang sarili, kasama na ang paghahari ng mga kapitalista at iba pang may kapangyarihan. 5 taong pagitang pagkasulat ng Noli Me Tangere, ang nobelang El Filibusterismo o Paghaharing Kasakiman ay ang pangalawang nobelang isinulat ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose P. Rizal, at inialay niya rin ito sa tatlong paring martir na lalong kinilala sa bansag na Gomburza o Gomez, Burgos at Zamora. Dahil sa patuloy na pagbabanta sa kanyang buhay, sinunod ni Rizal ang payo ng gobernador na bumalik sa ibang bansa. Nilisan niya ang Pilipinas noong Pebrero 3, 1888, habang nasa ibang bansa, naganap ang kanyang kinakatakutan. Inusig ang kanyang pamilya kaugnay ng usapin sa lupa na umabot hanggang sa kataas-taasang hukuman ng Espanya. Pinatay ng mga Pinatay ng mga kamag-anak na hindi nakakuha ng hustisya. Tinanggihang ilibing sa libingan ng mga Katoliko ang kanyang mga kakilala. Ipinakasal sa iba ang kanyang kasintahang si Leonor Rivera. Halos igupo ang kalooban ng bayani dahil sa matinding suliranin sa pananalapi. Ipinagpatuloy ang pagsulat nito sa Lourdes, Inglaterra noong 1890, sumunod sa Brussels, Belgium, na isinulat ang malaking bahagdan ng filibusterismo hanggang sa matapos noong Marso 29, 1891. May ilang talang nagsabi na may bahagi rin ang El Filibusterismo ang isinulat sa Ghent, Belgium, lalong lalo na ang huling bahagi at pagrerebisa ng manuskripto. Ayon sa pahayag ng bayani sa isang liham kay Jose Maria Basa, makabayang kaibigan ng bayani, ang manuskripto ng El Filibusterismo ay ibinigay sa palimbagan ng Ghent, Belgium. Bago matapos ang Mayo 1891, napatigil ang paglilimbag hanggang pahina 112 lamang. Bilang pagtanaw ng utang na loob, inialay niya kay Valentin Ventura ang orihinal na manuskripto ng El Filibusterismo kalakip ng isang inilimbag na sipi na may lagda niya. Binigyan niya ng sipi ang mga matalik niyang kaibigan. Nariyan si Dr. Blumentritt, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena at Juan Luna. Ipinadala ang mga siping nasa kahon sa Hong Kong at Pilipinas. Ipinasira ng pamahalaang Espanyol ang halos lahat ng siping nasamsam. May ilang siping nakarating sa kinauukulan at sa mga kilusang nauukol sa paghihimagsik na nagbigay sigla sa kaniyang makabayang adhikain. 11 taon pa lamang ang ating bayani nang maganap ang walang katarungang pagpatay sa tatlong paring martir. Sa kabuuan, ang El Filibusterismo ay nagpakita ng suliraning pang-edukasyon, usapin sa lupa, pati na rin ang mga kanser sa pamamahala ng pamahalaang Espanyol, pati na rin sa mga praile. Naunawaan ba, class? Mahusay. May mga katanungan? Mahusay. May gusto kayong ipaliwanag ko pa ng mas malalim? Mahusay. Mabuti kung ganoon. Para sa inyong isahang gawain at pagsusulit, isulat ang N kung ang pangyayari ay tumutukoy sa panahon o sa mga panahon, kondisyon at layunin ng isinulat ang El Filibusterismo. At isulat naman ang HN kung hindi. Isulat ang sagot sa isang buong papel pagkatapos ng numero. Sagutan lamang ito ng 5 minuto. Maliwanag ba, class? Mahusay. Para sa unang bilang, ang nobelang El Filibusterismo o ang Paghaharing Kasakiman ay ang pangalawang nobelang isinulat ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal.
Pangalawa, ang El Filibusterismo ay inaalay ni Jose Rizal sa tatlong paring martir na lalong kinilala sa bansag na Gomburza o Gomez, Burgos at Zamora. Pangatlo, dahil sa patuloy na pagbabanta sa kanyang buhay, sinunod ni Rizal ang payo ng gobernador na bumalik sa ibang bansa. Nilisan niya ang Pilipinas noong Pebrero 3, 1888. Pang-apat, 17 taong gulang pa lamang si Rizal nang marinig niya ang salitang filibustero. Panglima, sinimulang isinulat ni Rizal ang El Filibusterismo sa Calamba noong 1887 sa kadahilanang walang kalayaan ang mga simpleng mamamayan na ipahayag ang kanilang sarili kasama na ang paghahari ng mga kapitalista at iba pang may kapangyarihan. Tapos na ang itinakdang oras ng pagsagot. Para sa pagwawasto, magpalitan ng papel sa katabi at nasa screen ang tamang sagot. At doon lamang magtatapos ang ating talakayan, class. Paalam, class, patuloy kayong humayo at matuto. Paghusayang suungin ang buhay at magpakatatag. Magandang araw.